Hey, hey, hey. Good morning, mga panyero Yan. Ugli man manli muta eh. apartment. Eto hey, tatayag pala magmagna 46 pa lang eh. 46. Number 46 nga balay. Diyan may number 6. Bali. Kuwarto ay amin 115. Lawa. 115 na to eh. Uh, Kuwa. Apartment na gadaw. 49 pa lang tiyan oh. Para man nag-exercise at pag napagda, na, tibig bigat. Mga Itidalan, septi. Dalan ano ito itidalan? Na? Safety. Basically, taman. May napagpagnaan. Natamit. Dalan ti tao. Ano ba? Lawa. Nagadong nga Pilipino dito ito. Ano ang mong nga damula nga aparya. Kas kada tarong. Kamate, sile. Pilipino. Yan masitas. Ito ng isit Kas kada... Purao. Hmm. Tama ti balay ni Henry English ay ay taga London Tana nagubra kiti na sugat di man toy ite hertek iten naglawa di ka wa man na pa na parke di basketbolan mga panyero with water sakto bigat alas utyo oh jogging nagping pimpong oh. yan dulo na oh Ayaw. Ang gata raw. Buti bigbigat to. Eh. Nagaduti. Tataw nga. Patpatak Aso da. Ayan. Hmm. Oh, Hindi pinakadulo na. Joy. Oh. 150 na namin.

morning. How are you? Yeah, I'm okay. Ayan yeah, yeah, dyan di basket bulan. Hmm, parke. Naglawamot lang. tambah tayo toy. Dati ka dyan date. may basket lang nakawa ka tayong <coughs> road ko sobrang tinawa na natin <laughs> mo pagbag na nga babae sa mga limot na Bombay basket bulan okay. game nanti basket game ku, oke okay. ini Walmart trabaho terbawa kita kita teman teman tipu pon barang ada di alahas tadi maafin pido tangan tuh nongak kahit. oke ay, Ito yung pagsasakaranda Ito na bigat, ano ito yung Domingo sa ba ito bigat na ito eh, medyo ano ito yung taod Hindi ayam Ay Pasensya mga followers at walang may upload dito sa YouTube ko i-upload dito. Wait. It's too old. Oh. Bye-bye.